Uy, asan na yung sinasabi mong kasama natin magra-ride?
Ayan, video agad. Di pa ako nakaayos.
Oh, good morning muna. Good morning.
Good morning!
Aga mo, ano oras na? Ano oras na?
6:53. Hindi masyado maaga eh. Medyo late na.
Eh, asan na nga yung sinabi mong kasama natin magra-ride?
7 a.m.
Kahapon pa.
Nakapamewang ka pa dyan. Kala mo naman ano.
Kahapon pa sinasabi mo may makasama tayong magra-ride.
Abangan mo tong araw na to.
Kahapon pa ako nag-aabang.
Etong araw na to. Hindi lang isa. Hindi lang dalawa.
Ano?
Hindi lang tatlo. Hindi lang apat.
Ang dami naman.
Ang dami, di ba? Mga mati ni Idol. Ang popogi ng mga kasama natin ngayon.
Pupogi yung mga kasama natin.
Uy, baka kung saan ka lang nakatingin, bakla ka, ha?
Oh,
Doon ka lang tumingin. Eyes on the road.
nasa harapan ko sila.
Eh, depende sa'yo kung gusto mo pumesto sa likod para makita mo sila sa harapan. Pero, etong mga to, sobrang gugwapo nitong mga to.
Pakilala mo na.
Mamaya na. Mamaya makikilala nyo din, mga idol. Isa to, pero sure ako, isa to sa tinitilian mo. At tinitilian nyo. So mamaya makikilala nyo sila isa-isa, mga idol. Siyempre, isasama din namin kayo sa ride na to, going to Davao. Let's go. Direk, ready ka na mag-ride?
Ha?
Ready ka na mag-ride?
Ready na ako. Nakatulog ako.
Isa munang A.
Hey!
<laughs> Ready mag-ride, right safe.
Let's go!
Pag ready ka mag-ride, dapat may A. Sanch!
Ito, magaling mag-A.
Sanch, ready ka na mag-ride?
Ready always! Let's go!
Oh, pag ready ka mag-ride, dapat?
Dapat safe.
Dapat?
Dapat eh!
A!
Alam mo, nalintikan na ako kahapon eh.
Alam mo, bro.
Nalintikan na ako kahapon eh. Di ba dapat yung sasabihin, anong ano natin today? Di ba yung experience?
Oo.
Di ba safety?
Oo.
Yung <laughs> lakas ko
Oo, hindi ka kasi nakikinig eh.
Ah! Yun yung nasa isip.
Not listening eh. Not listening.
Ay, si Mark! Ready ka na, Mark?
Eh! Narinig ko, narinig ko. Narinig ko.
Ay, eto ready, ready to.
Yo,
Tanong sa'yo, Sam.
Ay, Sam, eto ready, ready to, direct.
kailangan may energy, bro. Kasi tinan mo ako, tanong mo ako.
Oo. Ready ka na, direct mag-ride?
Hey!
Ay! Sam, alam ko ready, ready ka na mag-ride. Ah, parang bumubuntong hininga.
Depende eh.
Hindi, kailangan eh, ganun ka.
Depende sa kasama.
Yeah.
Ah,
Kung sila at mabagal nga ni si Bornok. Eh!
pag ready ka mag-ride, dapat sasabihin mo A.
A, A, A.
A! Ay, sige. Ge. Dapat pag ready ka daw mag-ride, sabihin mo A. Ready ka na mag-ride, Ge? A!
Eh!
Jake, ready ka na mag-ride?
Hey! Let's go! So ready na tayo mag-ride mga idol. Siyempre, nandito na si Fort. Ang gagamitin natin for today's ride going to Davao. Ito na din yung mga motor ng DMC. Ayan, ready na si Jake.
The MT-10.
So ito yung Tracer na 900 GT.
Yeah, this is mine.
Ito kay Jake Cuenca. Ito kay gamit ni Gerald, Tenere 700. Ito kay Direk Prati, ang kanyang T-Max na napakabilis niyan. Kay Sam, ang kanyang XSR 900.
Yes.
<laughs> Napakabilis. Sancho, syempre. Unang favorite nating motor na MT-07.
Oo, unang baby to ni IDOL Moto, MT-07. Let's go.
Napakalupit sa bangkingan yan. And syempre, ang kay Mark Solis na XSR 700.
700.
Syempre, mapahuli ka pa ba, Toyo?
Siyempre si Khaleesi, hindi magpapahuli si Khaleesi.
<laughs> Syempre, ang MT-07 niya na si Khaleesi.
Diba?
Ready to ride! See you, Davao! So mga idol, kasama natin ngayon ang DMC, which is Drama Moto Club for Yamaha Revzone Loop dito sa Cagayan, Bukidnon to Davao. So kasama natin si Jake Cuenca, John Prats, ayan, which is naka T-Max, si Jake na naka Tracer, si Gerald Anderson na naka Tenere 700, ayan si Gerald, si Samuel B na naka XSR 900, si Sancho de las Alas na naka MT-07, si Mark Solis na naka XSR 700. Bye-bye, thank you po!
Sagad! Ano to sa JL Carbon?
JL Carbon. Napakasarap magmotor talaga dito sa Mindanao. Grabe mga puno, oh. Grabe, ang ganda. <laughs> Grabe, ang ganda ng daan dito sa Mindanao.
Kamusta kayo?
Ang saya! Kamusta, Direk? What can you say about the place, yung daan ng Mindanao?
Okay naman. Sabi nga namin, picture kami ng picture eh. Yung ride picture. Kasi syempre, hindi naman everyday nandito tayo sa mga ganitong klaseng lugar.
Yes, oo.
So, enjoy.
Pero na-enjoy mo?
Sobrang enjoy.
Sobrang saya, no? Sobrang saya. Kasi yung view, grabe yung view.
Iba.
Pero wag ka lang mata-target pixel.
Sobra.
Huwag ka ba?
Wag lang.
Kasi sa sobrang ganda ng view,
Mata-target pixel.
Actually, ako ganun eh.
baka doon ka dumiretso sa view.
Oh!
Sabi ko kanina, pakanan tayo, nakatingin akong ganun. Pag ganito yung motor ko, uy, uy, uy!
<laughs>
Papunta ka sa view eh, dadaling ka niya eh.
Actually, yun yung pinaka-importante. Kahit anong ganda ng view, wag na wag kayong titingin sa left and
Dapat focus.
Kung gusto ninyo, huminto kayo.
right.
Diba? Huminto kayo, tas pa-picture na kayo.
Yes, oo. The best. Kasi delikado talaga, Direk eh.
<laughs> Delikado.
Delikado talaga. Kasi kung saan kayo nakatingin, dun kayo dadalhin ng motorsiklo nyo.
Kayo pupunta.
Pero solid Mindanao, sobrang ganda. Next stop!
Ganda. Bicol Region.
Bicol! So magkita-kita tayo.
Eh!
Eh!
Eh! Tignan nyo. Nakita nyo to?
Pag wala ka nito, <laughs> ganun pa rin. Pag meron ka nito, ganun pa rin.
Pinakamabilis daw sa kanila si Sam.
Grabe daw si Sam.
Si Sam, grabe daw.
Lumiliyad.
Oo, lumiliyad.
Oo.
Lumiliyad sa bangkingan. Grabe pala si Kuya Sam.
Dapat pala doon tayo sumabay.
Ano Sam?
Balita ko, ginawa mo daw bed yung ano? Daan?
Halos ganun.
Halos ganun.
Humihiga daw siya eh.
Humihiga?
Humihiga.
Bro, sarap.
Oh, di ba? Sarap daw.
So kami ganito mag-ride. Ikaw ang ginawa mo.
Dapat nag-track ka eh, nung track day. Sayang.
Hindi, ginawa ko 4 laps lang eh. Nung BRC.
Yeah.
Di ba, kararating nyo lang nung ano, paalis na kami. Nag-track ako ng, yeah, four laps.
One of a kind experience na binibigay ng Yamaha mga idol, lalong-lalo na sa mga consumers, sa mga may-ari ng sports machine na ginagamit namin ngayon. Well, hindi na pala big bike ang tawag mga idol sa mga motor ng Yamaha 400cc above. Sports machine na ang tawag ng Yamaha sa mga bikes nila na 400cc above. Napakagandang experience kasi lalong-lalo na sa mga consumers, sa mga may-ari ng sports machine na kasama natin ngayon. Siyempre, they get to experience yung mga ganitong klaseng loop, ganitong klaseng event na promoting safety talaga. And syempre, building communities na pare-pareho nating nai-enjoy yung ganitong passion, yung ganitong excitement, ganitong happiness when it comes to riding a two wheels. And syempre, bonus na may magandang mga lugar at magandang view na nakikita natin while riding our motorcycle. Grabe mga puno oh. Grabe, ang ganda. <laughs> Ah. Ang ganda. Probinsya mo talaga makikita yung mga ganong view, no? Ganong kagagandang view. Ay, sabihin niyo muna, eh!